Mga driver ng e-bike, e-trike at ilan pang light vehicles binigyan pa ng MMDA ng isa pang linggo bago tuloy ang tiketan sa oras na dumaan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Information campaign hinggil sa naturang kautusan, pinaiigting. Si Ryan Lisigues sa sentro ng Balita. Upon consultations po sa ating team, uh, itutuloy lang po muna rin natin yung pagtataboy. Uh, dito sa mga pangunahing lansangan na ito for one more week. Nitong Mayo 18 pa natapos ang ibinigay na isang buwan na palugit ng MMDA at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga e-trike at e-bike na dadaan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Pero hindi pa mag i ng tiket ang MMDA sa mga mauhuling gumagamit ng e-bike at e-trike ngayong linggo. Sabi ng MMDA, isang linggo pa ang kanilang ibibigay na palugit. Gagamitin naman ng MMDA ang ilang araw na ito para mas paigtingin ang educational campaign at ipaalam sa publiko ang polisiyang ito. Giit ng MMDA, dapat gamitin ng mga may-ari at drivers ng ganitong klaseng sasakyan ang linggong ito para iparehistro ang kanilang e-light vehicles at kumuha ng lisensya sa Land Transportation Office o LTO sa kabila nito, magpapatuloy naman ang paninita sa mga e-bikes at e-trikes na dadaan sa mga pangunahing kalsada. Pero kung ngayong linggo, puro si talang muna, pasensyahan na daw sa susunod na linggo dahil pagmumultahin at maari pang ma-impound ang mga e-bikes at e-trikes na matitsyempuhan ng mga tauhan ng MMDA. Meron kaming ilang reports, mga sobrang minor de edad yun ang mamanin, which is very dangerous. Uh, more likely hindi nila alam yung mga traffic rules and regulations and yung kanilang maturity to drive vehicles ay hindi pa siguro gano'n ka taas pag-aaralan naman ng MMDA kung maaari pang mapababa ang multa sa mga violators na gumagamit ng e-light vehicles. We'll have to revisit them. Siguro tingnan namin yan. Um, kung paano yung magandang gawin para hindi naman maging burdensome sa ating mga kababayan. Uh, we completely understand naman yung pong, uh, ating mga kababayan na minsan ito lang yung kanilang mode of transportation. It's just that may safety and traffic issues po kasi ito. Matatandaang nasa 2,500 pesos ang multa na kakaharapin ng sinumang nagmamaneho ng e-bikes at e-trikes na dadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.